Hi guys! Welcome back sa YouTube channel ko. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng Home Credit loan gamit ang GCash. Simple at mabilis lang, kaya panoorin nyo ito hanggang sa dulo. Bago tayo magsimula, siguraduhin lang natin na may GCash app na tayo. Dapat naka-install na sa ating mga cellphone. Next, dapat may sapat na balance ang GCash wallet mo at alam mo ang Home Credit account number mo. If ready ka na at may requirements ka na, then let's start. Okay, first step, buksan ang Home Credit app using your login. Then, click the arrow part. Yan, may arrow dyan. Then, hanapin yung loan account number mo. So, ayan, nakita na yung loan account number natin sa itaas. So, next step, buksan natin ang ating GCash app. Then, click bills or pay bills. Then, next step 3 is search ang Home Credit. So, ayan, process pa siya guys. Again, search natin ulit si Home Credit. Click lang natin yung search billers. Then, Home Credit. Ayan. Ayan. Then, click natin si Home Credit guys. Then, ilagay lang natin yung amount na babayaran natin. So, makikita natin dyan. Check natin ulit yung sa ating Home Credit. Yan, 945. So, ilagay lang natin dyan, 945. Then, contract number. Next is the contract number natin. 436. Yan. Yung loan account number, lagay lang natin. Yan. Make sure na tama yung inilagay natin. So, double check lang natin. Then, mobile number na ginagamit natin sa Home Credit. That is the personal details natin guys. Of course, yung Gmail na ginagamit natin. Then, click nyo lang yung box. Yes, I agree. Or, click lang natin yung next. Sa ibabaw, click lang natin yung next. Yan, may next dyan. Then, check nyo yung Home Credit information nyo. Then, if goods na, please click the confirm button.
So, ayun guys, na-receive na yung payment. Ganyan yung resibo natin. Make sure you have this screenshot dyan guys para in case hindi dumating yung bayad nyo, may screenshot kayo. Nakuha na ng balance. Check nyo sa Home Credit nyo if nabayaran ba talaga. October 7, oh yan. Naging November 7, 2024. So, ayan lang kadali guys. Usually, sa pagbayad ng Home Credit, real time ang posting ng payment. Pero minsan din, umabot ng ilang oras. Kung hindi pumasok agad, huwag kabahan. I-check mo lang ulit after few hours yung bayad nyo. Nakatatak na yan. So, ganun lang siya guys. Kung nakatulong ang video na ito, please like and hit the notification bell. Huwag kalimutan din mag-subscribe para sa iba pang helpful tutorial natin. Salamat sa panonood at mag-iingat kayo palagi. Goodbye and God bless.